Tapos yung paaabong. Chiki-chiki-pong. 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 Chiki-pong. Chiki-pong. Chiki-chiki-pong. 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 Chiki-pong. -chiki Chiki-pong. -chiki -chiki Papawasok na si mami bukas. Hmm. Nami-miss ko yung ganyan. Pag-weekdays. I love you. Ang, paa, ang likod ay. sipa-sipa, <laughs> sipa-sipa, sipa-sipa, chiki-chiki pong, chiki-chiki pong, chiki-chiki pong. Pong. pong, chiki pong, chiki pong. lakas ng leeg. Ha. Ha, tanghali ka na nagising, ha? Tanghali ka na nagising, ha? Tanghali ka na nagising, ha? Ha. Ano? Haba tulog mo? Haba tulog? <laughs> chiki, -chiki, -pong. chiki chiki pong, chiki chiki pong, chiki chiki pong, chiki pong, chiki pong. Wa, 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 wa. Ano yun? Ano ba yun? <laughs> likot ng paa mo. Ano? Ay, ang dimple pinakita. Ay, ang dimple pinakita. Ay, inaangat ang... <laughs> ano ba yan? Anong pwesto ba yan? Ha? Huh? Ha? Huh? Anong pwesto ba yan? Ha? Ang paahaba. Stop na natin yung video. Stop na natin yung video. Ha? <laughs> Love you. Love you. Love you.